Hello mga kapislat! So samahan ninyo pala ako mag, magbugha ng kahoy charot dito sa bukid. So magandang araw sa lahat. Shout out, maraming salamat sa mga nagsuporta sa akin ba, sa mga sumisilip sa akin dyan. Maraming salamat talaga. Shout out sa inyong lahat. So ayan mga kapislat, kung makikita ninyo ang inyong inday parang parang may galit, hindi naman. Nag, nag ano kasi ako mga kapislat, anong tawag dyan sa nagbugha ng kahoy? Uy, basta nag, nagbiak ng kahoy, ganun na yata yun. Parang parehos na yun, di ba? So kung makikita ninyo talaga ang inyong inday, may, may ano talaga ito, may lahing unggoy, <laughs> charot. Hindi pa mga kapislat, fast forward tayo. Kasi alam nyo na pag Sunday, pag day off ko talaga, ayoko pumupunta sa city kasi mahal ang pamasahe pag pupunta sa city. Kaya dyan lang sa pinupuntahan ko, nasa likod lang yan ang building ng amo ko. Hindi ko na kailangan mamasahe ba, kaya dyan na lang ako laging nagpunta. Marami ding nagtanong sa akin kung wala ba daw akong kaibigan. Sa totoo lang mga ka-, kapislat, nakikipagkaibigan naman ako sa <laughs> charot mga kapislat. So fast forward ulit tayo. Alam nyo kasi minsan mga kapislat, pagdating dito sa ibang bansa, kailangan mo talagang mikos-mikosin yung iyong holiday ba mga kapislat. So nandoon na pala ako mga kapislat, naghugas ako ng talong, sana all ganun maghugas ng talong. O di ba? In fairness, masarap pala ang inyong inday maghugas ng talong. At saka may litos ako mga kapislat. Iwan ko kung anong klaseng litos yan. Basta kay li-, litos yan na kinikilaw ba, pwedeng kilawon, pwede nyong gawing salad. Pero sa akin, kinikilaw ko lang siya para crispy-crispy, crunchy-crunchy, o anong tawag dyan na tumutor. Ganun pa mga kapislat. So, alam nyo mga kapislat, napakaswerte sa akin ng lugar ng amo kong ito dahil dyan banda, may tubig dyan, pwede din dyan inumin. Marami din nag, nag-iigib dyan ba, nagkakabo, kumukuha sila ng tubig. So, ibig sabihin, malinis. Pwede naman siyang anuhin mga kapislat, pangliguan. So dyan sa gilid ko nakikita ninyo may tubig din dyan. Dati naliligo din ako dyan pag tag-init na talaga mga kapislat. Pero ngayon hindi ako naliligo muna dyan kasi mag-isa lang ako. Eh, baka silipin ako ng mga kaibigan kong mga monkey o charot mga kapislat. Yung karne ko talaga mga kapislat, ah, twenty dollar, dollar, bolol, twenty dollar yan mga kapislat. Good for me lang talaga <laughs> mga kapislat, o diba? Hindi halatang nagtitipid yung inyong inday. Pagdating talaga dito sa ibang bansa mga kapislat, kanya-kanya tayong diskarte para mabuhay sa linggo, diba? So mas mahal kasi yung, uh, bili ka ng bili doon sa labas mga kapislat, at saka hindi ako nasasarapan, hindi ako satisfied sa binabayad ko na, uh, na pera doon sa binili ko na pagkain. Kaya mas gustuhin ko talagang mag, magpagod, pagurin yung aking sarili, magluto. Ayan mga kapislat, naghugas na din ako ng kaldero. Baba, iwan ko ang tawag sa inyo dyan, basta kaldero yan sa akin, charot. Tapos hinugasan ko mga kapislat kasi magsaing na naman ako sa ninakaw kong bigas. <laughs> Mahilig talaga ang inyong inday magnakaw ng bigas mga kapislat. Total, hindi naman nila binibilang yung bigas, di ba? So okay lang yan kasi alam talaga nila nagsasaing talaga ako ng kanin sa araw ng aking, ng aking holiday. So akala nila nagsaing lang ako sa loob ng bahay. Yung kaldero ko pala mga kapislat, i-flex ko na lang, binigay yan ng aking lola o ang bait, ipadala ko daw sa Pilipinas. So sabi ko, ay naku, malaking ano ito, malaking tulong ito sa akin ba, oy, kasi hindi na ako bibili ng panibagong kaldero kasi kailangan ko ng bali dalawang kaldero mga kapislat para magluto ako ng, ng ano ba, ng ulam, o magprito ako ng isda, o mag, mag, mag ano ako, magsabaw ng isda, kung ano, marami akong pwedeng gawin dyan. Sa Pasalamat din ako sa lola mga kapislat, uy, kasi kahit ma-, ano yung lola ko, mapagbigay talaga mga kapislat kung ano yung hindi na niya gusto sa loob ng bahay. Itinatanong ako kung gusto ko bang ipapadala sa Pilipinas. Sa ngayon mga kapislat, hindi muna ako nagpapadala kasi wala akong pera mga kapislat. Uy, saka wag ninyong pansinin kay ang tubig na yan mga kapislat. Ano talaga yan? Dumadaloy lang talaga yan. Hindi talaga yan pinapatay kagaya ng tubig sa inyo mga kapislat. Diyan ang tubig unlimited. So ayan, nakikita ninyo na nag-ano na ako ng bigas mga kapislat. Kasi yan bigas na yan, dalawang ano yan, ninakaw ko mga kapislat. Oy, nagnanakaw ako. So ito yung idea ko dito mga kapislat. Halimbawa, Miyerkules, ayan, kukuha ako ng isang takal na bigas. Halimbawa bukas, uh, Sabado or uh, Biyernes, kukuha naman ako ng isang takal. So hindi ko siya kinukuha ng isang kuhaan lang. Iniunti-unti ko ba, charot. O, so may idea na kayo kung paano ako nakakasaing ng kanin. At saka ano diyan mga kapislat, sa lugar na yan, hindi na ako mamroblema na pa ng kahoy kasi may maraming kahoy sa gilid-gilid na pwede mo lang pulutin, o di ba? Mindset ba, mindset ba, magtipid-tipid din pag may time para yung dalawang uh, taon mo dito pinag kapislat kasi tapos una kapislat maghalo na ako ng mga kapislat. Is nakalimutan ko pala yung aking aniredy na ano mga kapislat, uy, yung bang pang pang panggatong ba or yung panghaling ba yan. So yung tawil ko, ginawa ko na siyang panghaling, yung ba para mag-apoy siya mga kapislat kasi yung kahoy na uy, kasi araw-araw ba naman umuulan dito. So nagtaka nga ako baka hindi ito maluto, hindi ako makakain ng tanghalian at saka hapunan dahil basa yung kahoy. O kung nakikita ninyo, successful kasi nag-aso-aso, o di ba? Charot.